Ngayon ay pupunta kami sa lugar na tinatawag nilang Steep Rock. Isa itong malaking, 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 malaking lake. As in, napakalaking lake. Maganda yung view dun. Pag ano, pag malayo-layo ka, talagang kulay asul talaga yung lake. Mamamasyal kami doon at mula sa aming bahay, ang layo niya ay ano, mula sa aming bahay, pag nag-drive kami ngayon, ang layo niya ay halos 2 oras pala, mahigit pa yata sa 2 oras or 2 oras. Ganyan siya kalayo. Pero yung lugar na yon, Manitoba pa rin ba yon o Ontario na? Pero ang lugar na yon, Manitoba pa rin ha, parte pa rin ho ng probinsya namin. Ang probinsya ng Manitoba dito sa Canada. So, ang lugar na yun talagang maganda-maganda siya pag nagbawa, usually, maraming mga nagpupunta doon, mga, lalo na yung mga Pilipino. Tapos ano yung parang ginagawang reunion place ng mga iba't ibang lahi, pati Pilipino. Pag bawa, gusto nyo mag-meet up na magkakamag-anak, may birthday, doon yung meet up kasi nga napakaganda talaga ng view. Talagang maa-amaze ka sa view. Parang lake lang siya, pero sa sobrang laki niya, parang mukha na siyang dagat. Ngayon, magkikita kami magkakapatid. So, magkikita-kita kami ngayon. Parang reunion lang namin kasi bihirang-bihira lang kasi kahit na magkakalapit lang yung bahay namin dito sa Canada, bihirang-bihira lang kaming magkita kasi puro kami busy sa trabaho. Ganyan ho dito sa abroad. Hindi naman mayat maya nakikita. Nakikita lang kami tuwing Pasko, New Year, ganyan, pag nagsi-celebrate o merong may birthday. Tapos kahit na merong may birthday, magkikita lang kami kung ano, kung nagpa-birthday siya kasi hindi naman kada birthday nagpapa-birthday kami. Kumbaga eh, pag naisipan lang namin ba, 18th birthday, 7th birthday, 50th birthday, ganyan. Yung mga special na birthday lang. Yun, doon lang kami nakikita magkakapatid. Ngayon, paminsan-minsan, lumalabas kami ng ganito, nakikita kami. Parang reunion na namin. So, magpa-potluck kami, kanya-kanyang dala ng pagkain. At ngayong araw na to, tinatamad ang lola ninyong magluto. So, ang ginawa ko, bibili na lang po ako. Pero meron akong linutong ulam, isa lang yung buro. Hindi kasi nabibili dito yun eh. So, bibilhin ko na lang yung iba. Ayan, dyan tayo mamimili. Ayan. Bili lang tayo ng ulam at pagkain na dadalhin ko. Mas ano pa, kaunting dagdag lang ng presyo. Pero, hindi na ako mapapagod magluto. Yun ang hinahabol ko. Ayan. Ayan, yung pupuntahan natin yung store. Pilipino to, Filipino store. Nagtitinda sila ng mga lutong ulam. Maraming mga ganito, mga Pilipino. Yun nga, oh, bakery, Pilipino rin may-ari.
Ah, sorry.
Hello.
Diba? Bossing, dagdag ka pa, kamo. Ano pangalan mo?
Sister, mag-isa ka lang? Ang haba ng... Kasunod niyo ako, ha? Kasi titignan ko lang ulam. <laughs> Oo.
Gutom na, te.
Oo, tinitignan ko lang yung ulam kung ano mabibili.
11:30.
Yeah.
Ah, balikan ko na lang.
O, pati Ha?
Bayaran ko muna to. Bayaran ko muna to. Bayaran ko na lahat.
Hindi. Paano pa? Nadapa yung nagluluto doon.
Ikaw bahala. Cash ako. Huwag naman. Mag-WCB pa.
95.
Ang init.
Brother, mainit din daw.
Yan ako yung
Yeah. Kumain ka na, di ba?
Ah, 134 ba yun?
Mainit ha?
Ah, thank you, thank you.
Pahingi ako!
Ayan yung size, oh.
1.
Tap ko na lang, ha?
Nagpatapon mo.
Tap. <laughs> Tap ko na lang yung ano.
Pupulutin ko yan.
Bili naman tayo ngayon ng sweet. Ayun yung nabili kong ulam. Magkano ba inabot nito? Ayan. So, yun babaunin ko tilapia, prito. Kasi nagluto ako ng buro. So, bumili na ako ng pritong tilapia. Yung kasi masarap kainin pag mga lakad. Yung mga karne-karne, hindi na gaano masarap. Bili tayo ng matamis kung may mabibili tayo. Ayan. Naku, mukhang wala silang gaanong matamis pa. May leche. Oh, yung may leche flan sila. Ayun. Pabili! Yan, Pilipino din ang may-ari nito. Bakery naman siya. Tsaka may kaunting grocery. Ayan. So, pag tinatamad kang mag-ano dito, magluto, marami kang mabibiling pagkain Pilipino. Leche flan yung malaki. Ayan. Yeah, that's all. Thank you. Silang egg tart. Tapos meron silang suman, paborito ni Mister. Ayan. Ito na lang. Ayun. Ito. Ito nga pala, para hindi na ako. Ito mukhang bago. Oh, pusa. Ito. Dalawang supot ng pandesal. Sama mo na. Ay! Yun. Sama na. Thank you.
42 19.
Pwedeng tap? So ayun, bumili lang tayo sa mga store na yan, mga kabayan, kabalen na yan. Halos sa mga may-ari dyan, halos maniwala ba kayo, halos may may-ari dyan, Pilipino yung kalahating may-ari dyan sa mga store na yan. Yung binilahan nating ulam, puro lutong ulam yon, Pilipinong may-ari. Tapos yung bakery na yan, Pilipino din ang may-ari. So, kung tinatamad ka dito sa Canada, halimbawa, kagaya namin, nagtatrabaho kami, pagod na pagod kami. So, ngayon lang yung off namin, tapos lalakad pa kami. Ngayon, kung ganitong pag may mga okasyon na, halimbawa yung meron kayong lakad na family na potluck-potluck or kailangan nyo magbaon, pag tinatamad kang magluto dito sa Canada, mabibili mo na lahat mula sa matamis, minatamis hanggang sa pang-ulam, pati nga kanin, pang sinangag, mabibili mo lahat, pati pansit. Lahat-lahat, ano na, take out mo na lang. Yun nga lang, mas mahal siya ng konti kaysa sa linuto, pero nakano ka naman, nakapagpahinga ka naman ng gusto, yun ang importante. Ngayon, at saka kung gusto mo iluto yung konti-konti lang, hindi ka na mapapagod, yun, bibili ka dito sa mga lutong ulam. So ngayon, nakabili ako ng leche flan, $20 yung isang malaking-malaking llanera na yun. Yun ang dadalhin ko ngayon. Potluck kasi kaming magkakapatid.
Yan, 20 minutes na lang. Nasa Steep Rock na tayo. Yan, nasa ano nga siya, oh, yan, oh. May pagka-rough road pa ng konti yung ibang ano niya. Medyo ano na, napudpud na yung daan. Ayan, medyo rough road yung dinadaanan natin. Ayan, malapit na tayo. Ayan na, oh, ang ganda, oh. Ayan, oh, umpisa pa lang yan. Hindi pa talaga ito yung lake. Ayan, sa side pa lang ng gilid-gilid pa lang ng lake yan. Kita nyo kulay asul na dito pa lang, oh. Ganda, no? Pero itong lake na to talagang mabato siya. Pero marami din siyang isda. Dapat pala dinala mo yung pang-fishing rod mo. Ayan, oh, kita nyo, liblib na yung lugar, no? Ayan, kita nyo mga kuryente, lalaki, ang lalaki, oh. Ayan, nasa rough road tayo halos, oh. Pasok, bago natin marating yung lake, may papasukan tayong maliit na, parang maliit siya na lugar na may mga bahay-bahay, magaganda rin yung mga bahay, pero cute. Ayan. Kita niyo may Steep Rock. Ayan na tayo, oh. Ayan, sabi niya Steep Rock. Ayan ang Steep Rock, ano ang pangalan niyan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, parang maliit siya na town o maliit na, hindi siya town pero isa siyang parang sa Pilipinas parang katumbas siya ng barangay. Isa siyang barangay na napakaliit lang, ilan lang yung nakatira pero yung mga bahay nila ang cute. Kung na naman natin yung maliit na street. Talagang liblib itong lugar, oh. Ay, kita niyo naman, ayan, oh. Ganda, no? Ayan. Ayan, kita naman nyo, paliit ng paliit yung daan natin at palayo tayo ng palayo. Ayan, paliblib ng paliblib pala. Ayan. Parkingan. Doon tayo pupunta, pero nandito yung parkingan. Ayan. Diyan tayo magpa-park. Mahirap dito, ayan yung mga kasama ko. <laughs> Ang dami naming dala. Mabigat-bigat din yung mga bitbit namin, yung mga baon namin pagkain. Ako may dala kami mga upuan, folding chair. Ayan o, kanya-kanyang bitbit. Ang bigat yung dala ko nito eh. Halos hindi ko na mahawakan yung camera sa bigat ng mga dala ko rin. Ayan. Paramihan kami ng bitbit. So, nandito na yung kapatid ko. Nag-aantay na sila. Ayan, maglalakad kami yan papunta doon.
Ay, nako. Ayan. Mahaba-haba pa itong lalakarin namin ng konti. Sa inyo ba ito, Nald? Uy, sa inyo ba itong visor na to? Dami kong dala, ayan, oh. Tingin sa likod ko. Upuan yan. Ay, ito pa sa harap ko. Ayan, tapos yung mga kasama ko, ayan. Binawasan na nga namin yung dala namin ngayon kasi nga, ang hirap nga magbitbit. Na dito sa Canada, tuwang-tuwa ko. Pati mga wild plants, ang gaganda. Ayan, oh. Tignan niyo yung mga wild plants, oh. Ayan, oh. Gaganda ng mga bunga, no? Ayan, oh. Pati yung mga damo, magaganda, oh. Tignan niyo naman yung mga talahib, oh. Ang ganda ng bunga, oh. Oh, ayan, oh. Ang gaganda, oh. <laughs> Ang ganda nila, no? Ayan, oh. Kita niyo, ayan, close up. I-close up natin. Ang ganda, no? Sa inyo, pati mga wild plants dito, ang gaganda, oh. Tingnan yung mga wild flowers, ang gaganda, no? Ayan yung mga private property na malapit sa lake. Kailangan pa nilang maglagay ng no parking sign para lang wag pagparkingan yung property nila. Ganda, no? Ayan. Oh, may mga nagtitinda, oh. Tingnan mo nga naman, may mga nagbebenta pa dito.
Diyan kami dapat pupwesto, overlooking nung lake. So doon yung mga nagsiswimming, yung mga gusto mag-beach. Kaya lang, sobrang init, ayan oh. Alam niyo bang, ano, 2:00 na ng hapon dito, yung pinakakainit-initan ng araw. Siguro mga nasa almost 30 degrees ngayon. So napakainit, hindi ko kaya. So alam niyo kung saan ako pumwesto, ayan. Umatras ako ng konti, ayan. Hindi pat daan yan. Parang gasgas to daan ng mga bahay. Tapos nakisilong ako dito sa harap ng bahay nung bahay sa likod namin. Ayan, papakita ko sa inyo.
Tayo nakahanap.
Hanap ng pwesto, ayan oh. Kita nyo dito may lilim. May hangin-hangin at ang sarap ng ano, ang sarap ng pwesto ko, ang sarap sa pakiramdam. Nahahanginan ako. Tapos malamig pa, hindi mainit. Nasa lilim ako. Ngayon, maganda pala itong nabili kong upuan. Ayan oh. Alam niyo kung magkano bili ko sa upuan na to. Ayan oh. Ayan oh, para akong nakaduyan. Ayan, kita nyo. Ayan, ayan, ayan oh. Para akong nakaduyan oh. Ang galing no. Ayan oh. Ayan, ang sarap niya. Ang tibay niya. Alam niyo kung magkano bili ko sa Costco dito? Nakasale siya noon. $44 lang. Alam niyo ba na isa lang ang binili ko tapos nagustuhan ko siya, bumalik uli ako, bumili na naman tayo ng isa. So isa doon sa mga vlog ko, pinakita ko sa inyo, bumili ako nito. Tapos nung bumalik ako, bumili uli ako. So sulit na sulit yung $44 ko. So almost pati tax, almost 2,000 pesos to, mga nasa 1,800 pesos lang. Kita niyo naman yung comfort, ayan oh. Pwede akong matulog. Ayan oh, sarap oh. Oh, ayan oh. Ang tibay niya no. Ayan oh. Kayang-kaya akong buhatin ng ano na to, ng folding chair na to. Kaya sulit na sulit yung pagkakabili ko. Bibili pa nga sana ako ng isa. Pinigilan ako ng mister ko. Kaya dalawa lang yung nabili ko. Yung isa oh, gustong-gusto din ng mister ko. Ayan oh. 'Di ba ang sarap? Ang sarap niyang pwede kang matulog. Ayan oh, nakakatulog na si mister. Ang tagal-tagal ng mga kasama namin. Wala pa pala sila dito. Eh, 2:00 na ng hapon, wala pa sila. Pauwi na yung mga tao. Papunta pa lang sila.